Alam mo ba? Sabi nila, kapag daw holiday, ibig sabihin ay double pay. Kaya naman ang ilang mga manggagawa, inspired na pumasok sa opisina. Ang mga estudyante naman, tuwang-tuwa kapag naririnig ang salitang holiday dahil walang pasok sa mga eskwelahan. Kahapon lamang, August 15, inanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang paglipat ng paggunita ng Ninoy Aquino Day sa ika-23 ng Agosto imbes na sa ika-21. Ang rason, magiging long weekend ito dahil ang August 26 din ay isang holiday kung saan ipinagdiriwang ang National Heroes Day. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng regular at special non-working holiday? Ang regular holiday ay may nakatakdang petsa o kung tatawagin ay fixed date na hindi na maaaring palitan, gaya ng Bagong Taon, Araw ng Kagitingan, Labor Day, Araw ng Mga Bayani, Idul Fitr at Pasko. Samantala, ang special non-working holiday naman ay pwedeng palitan ang petsa nito, alinsunod sa deklarasyon ng presidente gaya ng Mahal na Araw, Chinese New Year at Undas. Kung pagsasama-samahin, mayroon tayong ipinagdiriwang na 20 holidays sa Pilipinas. Pero maliban dito, ang mga syudad, bayan, probinsya o rehiyon sa bansa ay mayroon ding kanya-kanyang holiday. Sa Cordillera, ipinagdiriwang ang Cordillera Day tuwing July 15 at isa itong special non-working holiday. Sa Baguio City naman na ipinagdiriwang din ang Baguio Day tuwing September 1 na isa ring special non-working holiday. Maging ang selebrasyon ng Panagbenga Festival sa Baguio City at Strawberry Festival sa La Trinidad ay maituturing ding holiday. Ang mga holiday, hindi lamang araw para magpahinga. Inilaan din ang mga araw na ito para mas lalong magunita o ipagdiwang ang mga pangyayaring tumatak na sa ating kasaysayan at kultura. Ngayon, alam mo na!